Ayan, magandang araw na naman mga kaupaw. Kanta-kanta na pud ta. Ang atong kantahon ron, kanta ni ni Freddie Aguilar. Kining giingon nila og Sa Kuko ng Agila. Request ni Gary Singking. Yan, shout out Gary Singking. Tara, let's go. Mahirap man ang buhay, aking matitiis, basta't walang tanikalang nakatali sa liig. Hirap ay makakaya kung ako ay wala na. Sa kuko ng agila sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Kailan ang tamang oras upang labanan ko ang mga pang-aaping sagad na sa aking buto. Ngunit walang kalayaan habang naruroon ang kuko ng agila sa liig ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Mahirap man ang buhay, aking matitiis, basta't walang tanikalang nakatali sa liig. Ngunit walang kalayaan habang naruroon ang kuko ng agila sa liig ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Thank you, Boss Gary.